Yung mga Ka-Uragon, ito yung pangalawang destinasyon namin at Eternal Peace dito sa may Muzon, Bulacan. Ibang-ibang sitwasyon dito kumpara doon sa may Providence ng San Jose del Monte dahil dito napaka-organized. Organized yung sistema ng mga sasakyan at maraming signage at ang daming mga opisyal na nagmamando ng daloy ng trapiko. Kaya sabihin mo man may mga nagbababa lang, pero one way system lang, walang salubungan, hindi tulad doon. At kagandahan dito sa lugar na to, maraming puno, hindi tulad doon sa Providence kanina na pinanggalingan natin, puro mainit. Bawal daw magtanim ng puno doon. At may mga stall-stall pa dito doon sa may gate, may mga nagtitinda. Kaya pwede sila dito mag-picnic style. Ayan.